PNP, pinagdadahan-dahan ng mga senador sa pagpayag na makapagdala ng malalakas na uri ng baril ang mga sibilyan. Nagpahayag ng pangamba ang mga senador na baka lalo lang lumala ang bilang ng mga krimen sa bansa gamit ang mga baril. Ito ay kasunod ng pagpayag ng Philippine National Police na makapagparehistro na ng mga malalakas na uri ng baril ang mga sibilyan. Ayon kay Senador Francis Tol Tolentino, kahit na pinapayagan ng Republic Act 10591 o ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act na maaaring makapagparehistro at magbitbit ng malalakas na uri ng baril ang isang sibilyan, ay kailangan itong pag-aralan na mabuti. Pangamba ni Tolentino ay mga mahabang baril na ang dadalhin ng mga sibilyan na maaring magamit sa anumang oras. Nakatatakot umano ito sa panahon na dumadami ang kaso ng road rage at pahirap ang buhay at baka dumami ang krimen. Para kay Tolentino, limitahan lang sa mga sports enthusiast ang pagbibigay lisensya sa mga high-powered firearms at hindi maaring kung sino-sino lang.
So, kung ina-allow ng batas, maaaring sabihin ng mga gun owners na allowed sila. But if you look at the greater societal concerns, papayag ba kayo yung kapitbahay mo may submachine gun? Papayag ba kayo? Ito nakikita natin na gun rage pag yung nasagi yung side mirror mo. Di ba? Ito, mahaba na yung ilalabas sa'yo. So, ang pakiusap ko po siguro, kahit i-allow ito, ay maghinay-hinay muna.
Hindi naman itinago ni Senador Imee Marcos ang kanyang pangamba na baka matulad tayo sa Amerika na sunod-sunod ang mga kaso ng mass shooting gamit ang mga malalakas na uri ng baril. Sabi ni Marcos, baka binabaril na ng PNP ang kanilang sariling paa dahil makokompromiso na dito ang mga pulis na ang dala lamang sa pagpapatrolya ay pistola habang ang mga sibilyan ay mahahaba at baka lalo lamang mapahamak ang mga ordinaryong mamamayan. Kampi naman si Senate President Juan Miguel Zubiri sa PNP bilang isang gun enthusiast. Ang kailangan lang ay salain ng mabuti kung sino ang dapat payagan na makapagdala ng malalakas na uri ng baril ng mga sibilyan. Mungkahi ni Zubiri, mas mabuting maging reservist sa iba't ibang sangay ng Armed Forces of the Philippines ang sino mang nagnanais magkaroon ng high-power firearms.
Sa Amerika, yung shooting, mass shooting incidences nila dun, it's more psychological in nature. Dito sa atin, ang only concern ko siguro kung maibili yan at magamit ng mga rebelde, di ba? Other than that, wala po ako nakikita mga tao na pupunta sa eskwelahan, bigla mag-open fire ng mga long rifles. Again, I think that the most important part there is the selection of those who will be capable of owning these firearms. Yan ang pinaka-importante dyan. Huwag po i-shortcut yung neurotest, huwag po i-shortcut yung drug test.
Nakatutok naman si Senador Risa Hontiveros sa probisyon ng batas na maaring makapagmay-ari ng maraming baril ang isang individual kung siya isang gun collector. Para kay Hontiveros, dapat limitahan lang ang nasa batas na hanggang 15 lamang na baril na maaring marehistro sa isang individual. Una nito lumabas ang report na nasa 300 piraso ng baril ang pagmamay-ari ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Para sa MBC TV Network News, ito si Raymond Dadpaas. Sama-sama tayo, Pilipino.